Hello, Wattapak! Welcome to our Okay ba kayo?
Channel!
Dahil kami, okay! Okay, Wattapak. Kami ngayon po ay bumabalik. Namiss namin kayo, namiss namin kayo, Wattapak.
Bumalik na kami.
Kami po ay papakita po namin sa inyo ang ginagawang mahabang-mahabang road dito po sa Bicol.
Yes.
Kaya naman po, samahan nyo kami para po makita nyo po kung gaano kaganda ang Bicol. Tara!
Hi, Wattapak!
Wattapak! Welcome! Nakakapagod, Wattapak. Pero kita pa rin yung dagat. Ang ganda. Ayan ang dagat, Wattapak.
Kaya buko.
Napakaganda ng dagat. Ay, Wattapak, napakapagod. Nakakapagod. Lugar namin. Dito, sa itaas, dadayo kami ng signal. Kasi, kailangan namin yung gawin. Pero in the same time, gusto namin ipakita sa inyo kung gaano kahirap ang kumuha ng signal. Dito. Tara!
Look at that view. It's so beautiful.
Ang hirap! Ayan, maputik siya. I need to say, have a clay. More clay.
<laughs>
Clay, have a clay. Have a clay. Because,
Mga Wattapak.
napakahirap, Wattapak. Sobrang nakakapagod. Ang daming clay.
<laughs> Hindi yan clay.
Clay.
<laughs> Mud.
Putik. Lapok ba? Lapok ba gud? Oy, oh, lapok.
Mud. Mud yan, mud.
Mud. Mud clay. Yay! I do it!
Nandito na kami.
Sobrang pagod na pagod na kami. Ayan, ang dami kong pawis. Kitang-kita naman.
Malapit na kami.
Ang layo na ng nilakad namin, Wattapak. Mula doon, mahirap ipaliwanag kasi hindi nyo naman talaga kabisado ang lugar na to. Pero doon po sa mga nakakakilala sa amin at alam yung lugar na to, alam nyo na kung gaano kalayo. Mula sa Hinablan hanggang dito, nakaraos na kami sa Matirik. So ngayon, patag na to, medyo makaka-relax na, Wattapak.
May kwento sa amin. Wattapak, ang ganda ng tanawin. Kita yung dagat, kita yung bundok, kita yung chocolate na Wattapak. Ito talaga yung original na chocolate na pinagkukunan. Ang sarap tingnan, pero hindi masarap kainin. Nakakapagod, Wattapak. Ang daming putik. Have clay again! Mud! Mad na mad na talaga ako dito sa clay. Nagigigil talaga ako. Mad clay! Ah! Ah! Maganda. Ah! Ang aking nails! Bagong linis. Ah! Ah! Tingnan niyo, oh. Ah, nakakaiyak. Chocolate, napakan din chocolate.
Parang gusto ko kainin paa mo.
<laughs> Partner. Nakarating na kami, Wattapak! Ang sarap! Woo! Woo! Ah! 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 Nakarating na kami, Wattapak, sa wakas. Ito na yung gusto namin marating. Ang tok-tok!
Tok tok.
Tok, tok, tok! Ayan. Ang ganda dito. Kita yung dagat. Wow, Wattapak!
Narating na namin ang
Woo!
tuktok ng pinakatuktok.
Pero may signal mo lang ka doon, ho?
Ambot, may signal do, March?
Dili ka muna, dili lagi sa
Wala ang mga duro-daraga akong nito pakarap.
Sabi yung sabi ko, bakit Andalan baga dito
Mau! Kararuma.
Papa, ay, balag mo kami.
Kablog na nga.
O, tapak. Nakikita niyo ba to? Ang lalim. Bababa tayo dito. Papunta tayo doon sa ilalim. Ewan ko kung saan tayo lalabas.
Very careful.
Kuha, eh, sige. Kuhain mo na ko, ha. Ay, ganda ang dilaw. Ako'y na. Right. Go.
<laughs> Hindi ko kaya.
It's my turn, Wattapak.
Ganito kayo. Yung tali.
Ma. Ma.
Ay, Wattapak, ito yung driver ng truck. Sa totoo lang, ito talagang sinadya namin. Kasi ang gwapo niya, yung idol ko kasi ito. Ayan.
Partner, what is this?
Napakabait. Yeah. Ahas yung partner. Yan ang tinatawag na ahas.
Oh my God!
Ayan, Wattapak. Ito ang boyfriend ng partner ko. Kaya pinuntahan namin.
What the fuck?
<laughs>
<laughs> Oo talaga, siya talaga yung boyfriend ko. Matagal ko na siyang hinahanap, kaya pumunta dito.
Oo. Ayan, ito gusto namin talaga. Gusto namin malaman. Ayan talaga ang boyfriend ko. Kapatid, my brother. My brother.
Ay, Kanina Tomas. Ay, bay, ata yun.
Ayan, Wattapak.
Kanino Tomas?
Wattapak!
Boy!
Yay! Nakita na namin ang truck mula doon sa maputik na daanan. Tapos nakarating na kami dito ngayon sa may simento. Ayan, road. Napakaganda na. Kaya ngayon, in-meet namin na ngayon ang boyfriend ng partner ko.
Yeah!
Yay! Baka Wattapak. Bibili tayo Wattapak. Ito, may pera tayo. Ito ang pera natin.
Ma'am, ako kunik po. Wala connection sa ano. Mabuot din dani
Oh, wow!
Nasa ano tayo, nasa malayo tayong lugar. Baka mayroon tayo COVID eh.
Oo. Meron pausok dito. Ayan, oh. May pausok.
<laughs> May pausok. Ah, what the fuck?
Ah.
What the fuck?
Ayan. Ayan.
Pinatay.
Kaloka kayo, mga wala kayong ano.
Nawala. Pag matapos sila sila, hindi na ako maturog.
Ayan.
Bayad. Ay, bayad.
Ayan.
Sa bulod?
Wattapak, andito na kami. Malapit na kami. Makadating. Mag-atubang ka man, magsulong dito.
Hello!
Ay, naman ito rin.
Andiyan na kami, painuman.
Ako man.
What the fuck? Ay, si Mami. Ngayon na nga mi simento dito, butangan na nga. Lagi ng simento.
Aray ko.
Nangyari. Oh, may ay, nandito na. Hello! Wattapak, andito na kami. Malapit na kami. Nakikita na natin yung dagat. <laughs> Sorry, Wattapak.
Hi, kamay. <laughs>
MG. Ah!
Ano yan? Ganyan ang ano?
Ah! Ah! Ano to? Magsubok ba to?
Madulumon.
Hala ka! Ah! May kumagat sa akin.
Sige, bunutin mo.
Hala?
O, di ba gold?
Oh.
My goodness.
Uy, tulungan niyo ako.
Many chocolate OMG.
Imuta nga yung tabi na ano ko. Pasalubong ko sa bag mo.
Ako na.
Katagagin dito.
Alis na ba?
<laughs>
Ay! Madulumon. Ang lambot.
Ay, nako. Ah.
Ano, mali.
Ano ba yan? Ay, I am the second honor.
Second honor.
Nanalo yung tsinelas na lang.
Ah!
What is slippers and
Ay ko.
Hindi kita magi.
Ano? Ang pedicure ko ho.
Kami mga ni Mami, naglimpya pa lang kami kasi Siki kanina.
Asa pa. Sige na.
Unay-unay na mo na duwa.
Ah!
Yay, harayo.
partner? What happened to you?
Uy, hararumon.
Uy, ano ka? Oh, ano ka? <laughs> Ano na?
Ano naman ini?
Ayan o, lagpasan lang yung ito, oh. Mauna.
Partner.
Ano ba yung kadita yung natandaan kanina na?